Ganito gawin nyo kapag bumabagsak yung idle nyo pag nagbubukas kayo ng aircon. Una ito, jumper nyo muna yung service connector. Tapos siguraduhin nyo na nasa operating temperature yung makina nyo bago nyo siya gawin. Hugutin nyo yung IACB connector habang naka-idle siya. Tapos, pihitin nyo ngayon yung idle screw niya hanggang sa magpunta siya sa 500 RPM. Yung pangalawang guhit sa RPM gauge, yun yung 500. Tapos, patayin nyo yung makina. Hugutin nyo yung jumper. Tapos, kabit nyo yung IACB, then start nyo yung makina. Tapos testing nyo kung nagbago ba yung idle nyo, kung bumabagsak pa rin pagka naka-aircon kayo.